Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito ay galing po kay Jennifer Regalado. Ang kanya daw mga fattening ay nasa 3 months na po. Pero yung pinakamaliit ay nasa 40 kilos pa rin. Pwede po ba kayang pakainin ng starter feeds baka sakali pong lumaki? So kung kayo pa ay mahilig po sa palaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pang-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. Ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa mga fattening. Kung kailan ba siya dapat i-harvest, at saka kung ilang buwan dapat yung ating pagpapakain sa mga fattening para po hindi po tayo malulugi sa ating mga feeds na pinapakain sa kanila. Dapat po sa mga fattening po mga kaibigan, ito po ay ma-harvest ng nasa 3.5 months to 4 months. Yan po yung ideal harvest date ng ating mga fattening. And then sa mga panahon na iyan, dapat po yung timbang po nating mga alagang baboy po ay nag-average ng 90 kilos pataas o kaya man ng range ng 80 to 100 kilos. Atin talagang aalagaan yung ating mga fattening para pagdating po ng harvest date po ay mayroon po tayong income or kita. Sa pagkuha po natin ng mga fattening, dapat purgahin natin muna. And then, magturok po tayo ng iron, magturok po tayo ng vitamin B complex at saka vitamin ADE. Yung iron po mga kaibigan ay importante po yan, lalo na sa pagkuha po natin ng biik para po hindi po siya maging bansot. Kasi po, kapag yung biik po ay naging bansot po mga kaibigan, mahina po yung kanyang paglaki. Marami po yung kanyang kinakain, pero hindi na po angkop sa kanyang edad yung kanyang paglaki. Kahit nasa 2 months na yung ating mga biik, pero nabansot po siya noong nasa starter stage pa lang, yan po, mahina talagang lumaki yung mga biik na ganyan. Kaya dapat po, pag kuha po natin ng mga biik sa ating mga seller, pagdating sa ating backyard farm, ating turukan ng iron, 2 ml po yan mga kaibigan. And then, huwag nating magkalimutang magpurga sa ating pong mga biik. Then, after 3 to 5 days na mapurga, magturok tayo ng vitamin B complex, 2 ml, at saka vitamin ADE, 2 ml din. Diyan po sa pagkakuha po natin ng mga biik. And then pagkakuha po natin ng mga biik, range of 1 month, starter feeds po yung ating ipapakain sa kanila. Pag-aabot na po ng 2 buwan yung ating mga biik, dahan-dahan na po natin i-change into grower.
Pagpapunta po sa grower po mga kaibigan, mag-change feeding tayo, ating ihalo muna yung starter feeds at saka grower feeds ng 50-50 ratio para yung biik po ay hindi po maninibago sa feeds na kanilang kinakain. Malalasahan nila yung starter feeds at saka malalasahan nila yung grower feeds. Then bago po tayo mag-change feeding, ganun pa rin, purgahin talaga natin yung ating mga alagang biik. And then magturok po tayo ng vitamin ADA at saka vitamin B complex, 2 ml pa rin po mga kaibigan. Kapag mayroon po tayong nakitang mga biik na medyo maliliit sa pagdating po ng grower stage, yan po, pwede po natin yung turukan ng iron 2 ml. Kasi po, yung iron po ay kontra bansot po yan mga kaibigan. Pagdating po ng 3 months or 3 months and a half to 4 months, magsishift naman tayo into finisher feeds. Ganon pa rin. Bago tayo mag-shift into finisher feeds, atin ding purgahin, and then magturok naman tayo ng vitamin ADA at saka vitamin B complex, 3 ml na po mga kaibigan. Yung iron po, wag na po kayong magturok kasi nasa finisher stage na. Mahirap na pong palakihin yung mga bansot na biik kapag nandoon na po sa finisher stage. Kapag napakain talaga ng starter feeds, grower feeds at finisher feeds yung mga biik ng maayos at saka nabigyan ng iron, napurga at saka vitamin B complex at saka vitamin ADA, talaga po yung timbang po nila ay magre-range po yan from 80 to 100 kilos, average of 90 kilos per baboy na po. Pagdating ng 3 months to 4 months na harvest date po nila. Ang tanong po natin kaibigan ay ang kanyang biik po ay nasa 3 months na po. Pero yung timbang po ay nasa 40 kilos pa rin. Ang problema kasi niya mga kaibigan, kapag pinapakain niyo pa yan ng starter feeds, yung pagtubo niya ay mahina na po kasi medyo matanda na po yung biik. Hindi na po angkop sa kanyang growing stage. Ang growing stage kasi ng mga biik ay nasa starter at saka grower stage. Kapag nasa 3 months na, finisher stage na po yan. Tapos pinapakain pa natin ng starter feeds, siya po ay hindi na po ganun lalaki ng masyadong laki. Tayo po ay malulugi sa feeds ating pinapakain kasi yung starter feeds po mga kaibigan ay medyo may kamahalan. So kaibigan Jennifer, ang dapat mo gawin dyan sa baboy mo na iyan ay dapat ibenta mo na ng panglitson. Kasi po, yung presyo ng 40 kilos ng panglitson ay hindi po magkapareho ng 40 kilos ng fattening. Mas mahal po yung 40 kilos ng panglitson, basta wag mo lang sabihin na nabansot po yung mga biik nyo. Sila po ay nasa grower stage na po para yung presyo nila ay makakuha po ng presyo na medyo may kamahalan po kaibigan. Sa pagkuha din ng mga biik po mga kaibigan, huwag po kayong kukuha ng mga biik na medyo nababansot na po kasi mahirap na po iyang palakihin. So yan po yung ating next vlog kung ano ba yung mga senyales ng mga biik na medyo nababansot na po mga kaibigan. So yan po yung ating vlog ngayon. Asa na naman po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman kung paano alagaan ang mga fattening na baboy po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan.
See you next time. Bye-bye!